Ayan po, i-rescue na po siya ngayon, no. Itong si Baby Cat. Ayan po.
Sama mo na. Sama mo na. Baka masama sa dito naman, mawala.
Wala na.
Sama mo na kawawa. Baka mawala mo ano. Kawawa eh, baka masama sa sasakyan eh. Nanghihina sila kasi
Oh, nanghihina nga.
Kailangan po mapadede agad po.
Kung ano, ganun po, ano to. Alaga ko sila, ano.
Kawawa.
So ayan nga po, ito na po ngayon yung pag-rescue ng 13 cats. Pero yung tatlo po ay namatay po, no, dahil hindi na po siguro nakayanan kasi nga tag-ulan ngayon. Araw po ito ng Sabado. Saan dadalhin niya natin, no? Saan?
Helpage Stray Cat and Dog.
Dadalhin po na sa Dasmariñas, Cavite. Helpage. Doon dadalhin sa Helpage Stray Cats and ayun nga po. Ayan na po yung nagpapayog, no. Yan po yung may-ari po ng nag-alaga po ng pusa. Yan po yung pusa nga nandyan po sa carton na itinapon, no. Yun nga, yung tatlo po ay namatay po dahil po siguro sa lamig. Pero pinapakain naman po yung mga pusa na yan. Yung pusa na itinapon, pinapakain po yan dito ng nag-aalaga. So, ayan po. So, ayan po yung mga pusa, no? Yung isa daw, yung isa dito ay nanghihina na. Yung nakalubog ay nanghihina na po yan, no? Yung nakalubog. So, ayan nga. Sila po yung nag-alaga po ng pusa na itinapon, kaya sila po nag-alaga pangsamantala hanggang sa makuha po ng rider sa shelter. Dalhin po yan sa Dasmariñas, Cavite. Kaya po dinala na po, no. Umiyak na po yung mag-asawa dahil nga nakuha na po yung pusa. At yung dilaw po na pusa ay hindi na po na niya nakuha dahil ang gusto po ng asawa niya ay ipadala-dala din daw yung pusang dilaw, kaya umiyak siya ng umiyak po, no?
Kaya kinakatay nila yun.
Si Grace White Coco Pangilinan. Yung aso po na iniwan po doon sa may balot, pupuntahan po namin mamaya at hanapin po namin para makuha. So salamat po. Pati yan po, dadalhin na po yan sa Dasmariñas, Cavite yung ang 13 cats, kaso lang namatay po yung tatlo. No? Ayan po, alis na po yung rider, no? Ayan.